Atong ablihan ang suwaki.
Sige.
Kauno na to ha.
Saan ka na?
Kaon ka. Ka, ari ra, ari oh, ari, ari. Sino diri? <laughs> Oh? So asa man tagkuan? Na kay kutsilyo mi.
Wa alam ba ko kutsilyo ko?
Agoy.
Mana ka hilo dia?
Man na. Bato na lang. Hmm, pag way kutsilyo, bato i buak.
Pok sa una Eileen.
Ay. Oh, ambot na ba? Lo! Murag undan ba ya? Nadyo siya'y unod.
Sagot ni. Napila ang kulo to si
Wala na siya'y unod. Wait lang.
<laughs>
I-clean sa nato day. Pwede kay katla na imong kukingkingan dira.
Agdo nang katla dyan bilat kay katkul man adaan.
Hello. <laughs>
Nung yun na. Wala eh.
Wala, kadako sa unod ka, oh. Ba? Awa. Oh.
Hmm.
Oh. Undan jud siya.
Ado na lang magpakanog tuyong tag mama.
Wait lang. Manuyong taog ma, day.
Bumbuang.
<laughs>
Tuslob sa ilawom kado.
Gani. Lahat Ah.
Kaon ka? Asam tong saging?
Sabi to.
Sa dito. Agoy, dili man ta ani makakuan ay.
Pero katuloy. <laughs>
Ay, maglisod ta kay way kutsara.
Ito sa tutoy.
Mm. Nadugmok. Kari. Oh, kay bata ituka. <laughs> Lami.
Yan na kay hilo na.
Mana? Ang bat wala pa.
Hiloan ba ng bat?
Ay kana hugasan lang gud og slide.
Kaya giunsa na eh, matisip. May luto dito no, kumukuha na.
Mm.
Saan to?
Gamay.
Hmm, kaon mo siya. Hmm.
Iyaw dong kaya ako ni Lid.
Sige, pakita.
Kana biya na.
Sige, sige.
Nagbubuo. Kuha ba kuha? Wala sakit.
Sige.
Naka-blurred ba na?
Mag-blur-blur na bitaw akong cellphone. Ano ka ni? Oh, camera.
Na.
Naka-portrait ba na?
Ha?
Naka-portrait.
Kuha na jud kuha.
Unsa man day portrait man jud.
Aman.
Ya. Ang isa pud oh.
Sa tubig.
Gi.
No?
Pungit.
Nalusot na. Nangko ka.
Nga nga.
Oh.
<laughs>
Yeah. Buong
Dara limpyo na.
Yan na lang sang mama kang amang.
Hmm, limpyo na. Pila ka buk Liswi, nakuha nimo ga.
Ba tulay eh.
Isa.
Daghan sad uy. Unsa day? Amy? Hala, busy kay amang bi. Wow, mabuhi na kay imo man ang gi. <laughs>
Inana naman sa nana to rom tang tubig.
Ito, na kay buslot man na imong kuan.
Kubo.
Sudlanan. Buslot man na tanawa na oh, pikas.
Uy nga nang nabuak naman eh.
Ay nabuak. Sikog ana na nabasa na akong short.
Eh, para para.
Buslot di eh.